Hello guys! It's cleaning time again. So as you could see, andito kami ngayon sa isang location at partner kami nitong asawa ko na makikleaning. So ganito nga guys ang buhay namin dito, talagang kailangan mong rumaket in order for you to be able to survive dito sa Canada. So minsan, depende sa schedule namin, magkasama talaga kami. Minsan naman, ako yung sa bata. So, ganun yung setup namin. Minsan naman siya lang. So, depende. Dahil today ay um, available ako at uh, may oras kami para mag-cleaning, pamilya. So, kasama ako ngayon mag-cleaning sa isang location para naman mabilis niyang matapos yung cleaning. So guys, para lang sa inyong kaalaman, ano, doon sa mga naka-follow sa akin, so, isa ito sa mga bumuhay sa amin dito sa Canada. So, ito yung sumuporta na, na source of income namin para makabili kami ng bahay dito sa Canada at magkaroon ng avail, uh, ng quality life, uh, kumbaga. Quality life in a sense na uh, magkakasama kami nagki-cleaning, so kumikita na kami, plus nagbabanding pa kami. So, uh, samahan nyo kayo mag-cleaning ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano. Simple lang naman kung paano mag-cleaning eh. Um, walis, vacuum, mopping, punas ng mga alikabok. So, yung mga bagay na yon, kung paano tayo maglinis ng bahay, ganun din yung ginagawa namin dito. Pero since um, uh, dalawa kami, so i-divide namin yung... Say hi! Say hi, baby! Hi ka! Sungit mo! So, i-divide, i-divide namin yung ano ngayon, yung yung task. So, siya, sabi ko gusto kong mag-vacuum at um, mag-mop para ma-exercise ako. So, siya naman ay sa basura at sa uh, punas ng um, mga countertop at mga offices. So, dahil kailangan ko ngang maglinis, ay maggagawa, gagamit tayo ng gloves. So, yun lang. Tara, samahan nyo kami, guys! Teka, video yan. Nalaga, <laughs> namamasura.
Mamasura ako eh.
Namamasura. Wait lang, wait lang. Diyan ka lang. Pakita mo yan.